Ayan, kailangan maraming gatas. Ayan, daghan kay nga tong iro guys sa dulo guys. <laughs> Napakaraming iro doon guys. Wow. Lami kay ni guys. Lami kay nga tong mukbang karon guys oh. Mm, more more milk. <laughs> Wow, napaka-yummy. Oh, di ba? Yummy guys. Alright. Diyan lang natin yan ilagay. Guys, oh. Yan, nilagyan natin siya ng ice. Mmm. Grabe. Mmm. Lami kaayo. Mama kayo nga. Tara na mga na tan, lami kaayo, kaon na. <laughs> Mga tayo nyo guys. Ikaduhang dot. <laughs> Unsa ni kumbira? Mm. Mubalhin na po ta guys og view. Ngita taga spot. Ayan, kakahuyan guys. Grabe. Grabe talaga guys. For today's video guys, mga una po tag. Ato na pang palainan guys, dili na mga kuan kanang mga prutas sa ni sari-saring prutas guys na nilagyan natin ng gatas with milk and nilagyan natin ng ice. Mm. Tamang-tama sa mainit na panahon guys. Hello, grabe. Lami kaayo. Mm. Yummy. Ah. Higo, higo po na to. Mm. Grabe. Lami kaayo. <laughs> Mm. Ah. Ah. Lami ay kay may bugnaw kay siya guys. Malamig. Mm. Ah. Grabe na to guys. Napakalamian. <laughs>
Ah, bigyan daw po ng ano, pang financial assistance.
Ayun guys, oh, may dumaan guys. Ayun sila.
Sige kuya.
Sige. Ayan. <laughs> Wow, so naglagay na ulit tayo ng gatas guys. Grabe, ang sarap. Lami. Mm. Pihitin natin ating camera guys. Para ibang ano naman view. Ito naman tayo.
Mm. Lami kaayo. Grabe. Ah. Ah, lami ah, oy. Oh, lami ah guys. <laughs> Grabe. Ihurot na to ning gatas guys. <laughs> Ihurot na to ning gatas guys kay lami kayo guys. Lami kaayo. Guys oh. Tanawan nyo guys. Ala grabe. Oh. Asa ka pa manana? <laughs> Oh. Ito yung aking ano guys sa morning kasi wala pa naman akong ano agahan. Oh. Oh, di ba? Ato siyang i-mix. Ato siyang imikos-mikos. Mm. Lami. Ah, nabusog na ko. Mm. Makita na po tag spot. Ayan, nindot kay dong kalubian guys oh. Sa atong likod guys. Grabe. Grabe ang view no. Mm. Mm. Nagchichinse ang kulay sa akong cellphone guys. Mm, ayan oh. Nya ang kalangitan, grabe nindot kayo ang panahon. Mm. Mm. Lami kaayo. Ah, di ba? Mm. Oh, lami ah guys oy. Mm. Higupo na to ni. Ah. Oh, lami kay guys. Grabe. Ah. Mm. Ah. Ato tang ihurot ang gatas guys, kuhaon na to. <laughs> So dara guys, ang gatas guys, ihurot na to ni bubo guys. Ihurot na to ni guys. Dara guys, oh grabe. Hala ka dyan. Hala. Ihurot na to ni guys. Karon lamay kaayo. <laughs> Woo. Uh, grabe guys. Oh, asa ka pa manana? Ala. Huntong gina to ni. Oh.
Atong i-mix guys. Grabe na gyud ni. Mm. Ah. Lami kayo. May away. Ah. Mm. Ato na pong gibalhin guys. Inana na po ng view. Grabe, lami kayo guys ang akong kaon guys. Mm, mm. Mm. Tanawan nyo guys. Lapot kayo guys. Asa ka pa manana. Ah. Tapos with matching view. Pakita na to ang view. Magpakita tag view. Mm, di ba? Ang ngayang kayo guys. Nice kayo guys. Nice kayo dre ang view guys. Mm. Napa diha guys oh, ang atong kung ano. Mm. Oh, di ba? Mm. Grabe. <laughs> Yeah, with, ano pa yung mga tingog pa sa langgam? Ah. So dito daghan kay langgam dito guys oh. Batian nyo guys. Ah. Lami kayo. Ah. Mia oy. Lami kayo guys. Ah. Ato na lang nang ihurot guys. Ah, di ba? Tambal sa kainit karon sa panahon guys. Oh, di hurot. Hurot ang gatas guys. Itong tilukon. Oh, inana man na basta tilukon atong huypan. <laughs> Oh, wala na. Oh, ito na nang ilabay. Grabe. Hmm. Yummy kaayo. Hmm. Balhin na po ta guys.